Kasama natin si Tyrone ng Team Awesome. Kanina nanalo sila ng 100,000 pesos pero ang target nila ngayon ay mag-uwi ng total cash prize na. At tatanggap din ng 20,000 pesos ang napiling charity. Tyrone, ano bang napili ninyo?
Kapuso Foundation din.
Thank you, Tyrone. Kapuso Foundation. Now, si Kimson ay nasa waiting area. It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. Kung hindi kanin o ulam, hindi kanin, hindi ulam, magugulat ka kung ang karinderya ay biglang mag-offer ng libreng blank. Go.
Steak.
On average, magkano ang rubber shoes ngayon ng mga lalaki?
3,000.
Gulay o halaman na ginagawang supplement?
Ginkgo biloba.
Name something na binibigyan mo ng 5-star rating.
Parcel service.
Bukod sa apple, pagkain na kulay pula. Let's go, Tyrone. So kung di ulam, sabi ko hindi kanin o ulam, magugulat ka pag nagbigay ng free steak sa karinderya. Only steak <laughs> services. Oh, hindi kasi ulam na kasi yun. Eh. Ulam na yun. On average, magkano rubber shoes ngayon ng mga lalaki? Sabi mo 3,000. Survey says? Pwede. Gulay o halaman na ginagawang supplement? Ang sabi mo ay ginkgo biloba. Shirota strength. <laughs> Survey says? Wala. Something na binibigyan ng 5-star rating, delivery. Diba? Parcel delivery. Survey says? Aron. Tingnan mo, hindi natin naabutan. Bukod sa apple, pagkain kulay pula, ano sanang gusto mo sagutin?
Tomato.
Tomato, yeah, sana. Pero sayang. It's okay, Tyrone. You got 33 points. Let's welcome back Kimson. Kimson, here we go.
Kuya Dong?
Before we start, may gusto ka bang batiin?
Eh, syempre, family ko lang yun lang. Sa mga nasa bahay.
Yeah, I'm sure they're proud of you watching. Eto na, si Tyrone, 33 points ang nakuha. Kaya yan. So isipin mo na lang parang siya yung humabol. Tapos ikaw yung kumuha ng maraming points.
Okay.
Kasi 167 pa ang kukunin natin. So, at this point, makikita ng viewers ang sagot ni Tyrone. Give me 25 seconds on the clock. Kung hindi kanin o ulam, ulit ha, hindi siya kanin, hindi rin siya ulam. So huwag mo isipin kanin, kahit lahat ng ulam, tanggalin mo sa isip mo. Magugulat ka kung ang karinderya ay biglang mag-offer ng free or libreng blank.
Inumin.
On average, magkano ang rubber shoes ngayon ng mga lalaki?
3,000. 2,500.
Gulay o halaman na ginagawang supplement?
Malunggay?
Name something na binibigyan mo ng 5-star rating. 5-star?
Show.
Bukod sa apple, pagkain na kulay pula.
Kamatis?
Let's go, Kimson. 167 points. Kung hindi kanin, magugulat ka kung ang karinderya biglang mag-offer ng libreng drinks. Inumin. Ano kaya? Beer ba yan? Soft drinks o tubig? Survey says, boom! Top answer. Top answer. On average, they usually, di ba, libreng soup. Di ba, libreng sabaw. On average, magkano rubber shoes ngayon ng mga lalaki? Sabi mo, 2,500. Ah, may butal pa. Ang sabi ng survey ay, ang top answer ay 5,000. 5,000. Gulay o halaman na ginagawang supplement, sabi mo yung malunggay. Ang galing nitong sagot mo ito. Ang sabi ng survey ay, top answer! Name something. Name something na binibigyan ng 5-star rating, sabi mo yung show. Pwedeng TV show, pwedeng movie.
Pwede!
Pwede. Pero happy ka ba dyan sa sagot mong yan?
<laughs>
Kung papalitan mo siya, anong sagot sana gusto mo?
Service.
Bukod sa service, 5-star rating.
Hotel?
Hotel. Nandyan ba ang 5-star show? Meron. Ang top answer ay hotel.
Hotel.
Bukod sa apple, pagkain kulay pula. Ang sabi mo'y kamatis. Nandyan ba ang kamatis? Nandyan ang kamatis. Strawberry ang top answer, Kimson. Congratulations. You guys still won 100,000 pesos. Let's welcome back Team Practice. James, Team Practice, maraming salamat. I hope you guys enjoyed.
Yes.
Sana sa uulitin. Alright? And guys, congratulations. Pilipinas, salamat. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.